Hello guys, samahan niyo ako. Nagluto ako ng chicken feet, adobong chicken feet. Ito yan, ginisa ko sa sibuyas, garlic. Ayun lang. Uh, habang pinapakuluan ko hanggang sa lumambot, pag mamaya nag-brown na siya, at saka lalagyan ko siya ulit ng uh, Sprite para lalong sumarap ang ating adobong paa ng manok. Ayan na siya guys, nalagyan ko na siya sa ano, yung ibang mga ingredients ko, katulad na yung bay leaf at saka um, ground pepper. So, antayin ko yan guys hanggang sa lumambot pa siya. Bago, ang last na ipakulo ko dyan, yung aking Sprite or Mountain Dew. Uh, it's either doon sa dalawa. Pwede yan. Yan na guys, alam mo luto na siya, pero hindi pa yan dahil may ilalagay pa akong pangpalambot. Yan. Ayan, papalambutin ko kasi niyan. Andiyan na guys, nilagay ko na yung kanyang ano, yung pinaka-last ko, yung toppings, yung green onions, at saka yung suka. Last ko na ilalagay yan para medyo hindi masyado maanuhan yung suka. Yan guys, malapit nang maluto. Yan, halo lang tayo ng halo. Yan, ang sarap na nito guys. Masarap din tong ano, pag umiinom. Ayan, malapit. Ayan guys, kung nakikita na ninyo, ayan, lumambot na siya. Dahil gusto ko talagang malambot na malambot na siya. Ayan. Ngayon, maglalagay na ako ng aking paitan. Ayan, ayan guys. Para maging ano naman yung ating niluto. May kulay-kulay, <laughs> diba? Ayan na guys, kung makikita nyo, sobrang ano na siya, lambot. Yan ang gustong-gusto ko guys, na hindi na ako magngunguya ng <laughs> ano, ng mabigat. Ayan. Tapos ito na yung aking ano, yung aking toppings. Oh, kita niyo yan guys.
Ayan na guys, kainan na, tikiman at kakain. Ayan, maingay yung uh, ano, yung kasi fiesta kasi dito sa amin. Kaya yung sound nila ay medyo malakas pero hindi yan a-affect dito. Maraming maraming salamat guys sa inyo sa pagsama sa akin, sa aking bagong version na luto ng adobong paa ng manok. Bye!